Ang mga mangangalakal na Tsino ay matagal nang narito sa ating kapuluan bago pa man dumating ang mga Kastila. Pagdating ng mga Espanyol, isa sa naging sakit sa ulo nila ang mga sangley o mga Intsik sa dami ng mga ito at sa mga pag-aalsa na ginawa nila. Gayunpaman, nakita ng mga Kastila na mahalaga ang presensya ng mga ito dahil sa kanilang mga negosyo at industriya. Kung tutuusin, ang unang Chinese settlement sa Maynila ay hindi Binondo, kundi ang Parian na makikita sa labas mismo ng Intramuros noong fifteen eighty-one. Kilala ito sa tawag na Parian de Arroceros, dyan sa may Plaza Lawton at sa Arroceros Forest Park. Ibinigay ang lugar na ito sa mga Tsino, subalit laging nakabantay ang mga Kastila. Nagpalipat-lipat ng settlement ang mga Parian sa maraming kadahilanan. Binuo naman ang Binondo para sa mga Chinese converts noong fifteen ninety-four. Itinatag naman ng mga Dominikano ang simbahan ng Binondo noong fifteen ninety-six para din sa mga Chinese converts at syempre para na rin sa mga katutubong Pilipino. At umusbong na nga ang Binondo bilang tanyag na Chinatown sa Maynila. Kaya sa taong ito, ang Binondo ay four hundred thirty years na. Kasabay sa pagdiriwang ay ang Chinese New Year ngayong February ten. Kitang-kita na ang kasayahan sa mga kainan, negosyo, at may mga pampaswerte na din.
Ano yan isa mang ano?
Kung Hei Fat Choi, Binondo Chinatown, congratulations and be prosperous. Maraming salamat mga ka-diary. Please like and share our videos at paki-subscribe na rin po dito sa aking channel. I-press niyo po ang notification bell para updated kayo sa mga videos na akin pong i-upload.